Mga divers, kahit maalon, pumilit pa yan silang makapalaot. Safe na safe naman po silang umuwi ngayon, mga divers, no? Ito pong bangka na San Pedro.
Ano na po ito? Ilangoy na lang ba? Ubos. Ari, ubos, ari. Ubos na lang, ubos. Para malangoy, para malikod ba? Yambak lang.
Yan.
Okay. Okay, ugta.
Way bawd, bay? Way bawd? Walang alon o masyadong malaking alon? <laughs> Pero okay lang, kaya naman kasi malaki yun naman yung bangka nyo. Ilagyan nyo ng kwan, hagdanan. Para safety naman yung dumaan yung guest. Yan po, mga ka-divers, no, galing po sila sa island hopping. Eh, mabuti naman po yung island hopping, mga ka-divers, kasi wala po silang mabibigat na mga gamit na dalhin. Hindi katulad ng diving, maraming mabibigat na gamit. <clears throat> Kaya hindi na po kami pumilit na bumiyahe ngayon. Ito po na bangka na San Pedro, mga ka-divers, no, yan. Sobrang lapad naman po nila. Sobrang lapad at saka linis. Malinis pong San Pedro. Galing po sila sa island hopping ngayon, mga ka-divers. At tingnan nyo naman po sa laot, oh. Yan, oh. Yan. Naglalakihan po talaga, oh. Kita niyo, no? Pumuputi pa yung mga alon. Yan. At saka, ganito po sila magpababa ng guest para safety. Yan, lagyan ng hagdanan. Tapos may ano po, may bamboo po nilang nilagay para mahawakan po nila. Ha? <laughs> Full. Shout out, sabi shout out.
Shout out. <laughs> Vlog. Vlog. Shout out viewers.
<laughs> Shout out mo.
Kubangon ako.
Shout out sa guest sa GP World. Ayan, ito po yung manager nila sa GP World, si Apple. Apple, Apple.
Salamat po. Naa po YouTube po. Naa po YouTube. Ikuan, no. Araw, YouTube no. Yan, safety na po sila makababa, no. Nilagyan nila ng bamboo. Ayan. Dandahan na po. Yan, kita nyo naman, sobrang safety po pag dumaan yung guest. Ganyan talaga pag tayo ay mag-entertain ng mga Koreano. Yan po, mga divers.
Kuya, wala, kuya.
Yan. Eh?
Sir! Sir!
Imuha na na. Oh, inyo na na. Ilang imuha lang kuno to. Imuha na to. 필리핀 시장님, 돈 많아? 폴, 돈 많아? Then, 남자 없어. 남자 있어요? Yan, aakyat naman tayo dito.
Uy, bato Hilton.
Ha?
Hilton, may
Karton ba? Kamong tulo ka pambot. Tarong ba? Yan po, mga divers, hindi po tayo sasakay dito kasi may pipick upin pa po sila ng kargamento sa kanilang amo. Punta pa po sila sa ano po, Movenpick. Kaya maghintay muna kami sa isang bangka na San Pedro, mga divers. Yan. Yan po, nakababa na po yung guest na lahat, no. Yan.
Yan po, kahit malakas pong hangin at saka alon ngayon, no? Eh, okay lang po naman yung island hopping, mga divers. Kasi wala po silang mabibigat na dala. Ang pinakadelikado po sa lahat, no, yung mga diving. Kasi mabigat yung mga tangke pong pinapasaan nila. Kaya cancel lang muna. Sa susunod na lang po na ho, diving. Wala mo gisi. Yan. Hintay muna tayo sa ibang bangka, mga divers. Para doon na tayo makasakay para direct direct na lang po sa ano po, sa Olango. <laughs> Yan. At dito naman po, mga divers, oh, papasok yung malaking alon. <clears throat> Kita niyo naman. Yan, oh. Laki pala. Tsaka malakas pa yung hangin, mga divers. Yan. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Ang dami po naghantay sa kanilang mga guests, mga divers. Yan. Thank you for watching, mga divers.